Kahit may lagnat tayo, <laughs> basta trabaho at may commitment, kailangan tatayo ka, no? Hindi po pwedeng hindi. For final defense na to, good luck sa'yo, sir. <laughs> Binanggit talaga. Meron akong lagnat dahil masikip yung aking ubo. Sikip. Pero ako umiinom naman ng Fluimucil, Solmux, Bioflu, at saka ng Mucet. Let me check what's wrong with this paper. Kung saan tayo nagkamali. Usually, pag ikaw ay may ginagawang project, like master's thesis or dissertation, at natapos mo yung final output, hindi ibig sabihin nun na wala na siyang problema. Pag pina-check yan sa advisor saka sa critic, meron silang mga further suggestions that you have to change immediately bago isalang sa final defense. Kaya kapag ganun, kahit masama ang pakiramdam mo, hindi ka po pwede magsasabi na, "I can't do it because I'm not feeling well." <laughs> Dapat committed ka sa work mo. So that's what I am exactly doing right now. Kaya ako'y nandito at nakaupo. But anyway, pinawisan naman na ako. At saka, I'm wearing jacket <laughs> para hindi lamigin, no? Okay, let me check. Okay, download natin. Ayan, download na. Before, nung di pa ako nagkakasakit, nung wala pa akong papillary carcinoma, ang isang proposal ng master's thesis, ginagawa ko lang ng 3 days. Tapos kapag gusto kong tapusin yung buong final study, past tense na siya, okay na siya, maximum 5 days. In a month, kaya kong tumapos ng apat hanggang limang master's thesis, minsan with isang dissertation pa. Noong 2020, dahil sa pandemya siya, talagang <laughs> mukha akong pera ba tawag doon? Hindi ako halos natutulog sa gabi, sa madaling salita. Ang tulog ko sa gabi, 3 hours lang. Tapos, puro fast food, order ako ng order sa Grab, yan. Jollibee, McDo, pizza, milk tea, yan. So, sa madaling salita, inabuso ko yung katawang lupa ko noon. Pero this time, in moderation naman, tumatanggap ako ng project, pero depende na sa university. Halimbawa, ganitong university, somewhere in Bulacan, or in Manila, or in QC, yan, okay yan sa akin. Hindi na ako tumatanggap ng mga sa Visayas region. Before kasi tumanggap pa ako sa Visayas region eh. Meron pa nga ako Mindanao University. But at present, namimili na ako ng project yung hindi ako mai-stress, yung alam kong kaya. Before, tumanggap pa nga ako eh, yung psychological well-being ng mga nag-aalaga ng aso. O, di ba? Sa halagang 100,000. Ganun ako ka-addict. Pero ngayon, pinipili ko na talaga yung project ko. Hindi na ako lumalabas outside the academic setting, school setting. Kasi para di ako mai-stress. Okay? So, nakita ko na yung buong paper. I have to do it now.